Yun yung time na, ano,
Anong kinalaman nun? Bakit?
kailangan ko siya kasi that time, Meme. Dapat sasamahan niya ako eh. Kaso, di niya ako nasamahan. Kasi, yes.
Kung kasama si Andrew, hindi kasi aabot sa ganon.
Usapan na kasi nila yun eh.
Kaya masama din talaga <laughs> loob ko kasi hindi niya ako nasamahan.
Oh, parang sinasabi mo hindi mangyayari yun kung hindi dahil kay ano.
Hindi mangyayari, Meme, kung nasamahan niya ako that time. Oh my God, naiyak ako. <laughs> Ayun, kailangan ko siya that time, Meme, na dapat nandun siya para maprotektahan niya ako. Kasi yun nga yung nagustuhan ko sa kanya, caring eh.
Mm-mm.
Pero di ko na-feel yung caring na nung oras na yun.
Kasi feeling mo napahamak ka. Tapos nung pagkakataon yun, wala siya.
Lasing siya.
Oh, so yun ang nangyari pala dahil dun sa isang araw na pinangako mo sasamahan mo siya, tapos hindi mo siya nasamahan. Pero bago yun, after that, how are you now? Siyempre, trauma yun, di ba?
Trauma na po until now.
How are you healing your trauma?
Inaano ko na lang po, parang kapag inaatake ako, binabaliwala ko na lang. Tatry ko na lang na huwag ko na alalahanin. Kasi ang hirap din talaga, Meme. Kaya natatakot din ako minsan.
Pero dapat sinasabi mo yan sa mga magulang mo.
Yeah, umiyak na rin si Mami.
O para
Oh.
Kasi natatakot po ako eh.
alam nila kung paano ka poprotektahan, di ba?
Correct.
At saka alam nila kung anong hakbang ang dapat niyong ginawa matapos doon. Oo, yun kasi ang assignment nila yon bilang mga magulang at dapat hindi natin pinagkakait sa kanila yon. Pero dahil sa hindi mo nasabi, na ipagkait mo. Pero hindi naman kita masisisi kasi nga trauma yan, nakakatakot, hindi mo alam kung anong gagawin mo.
Yes.
Oo, pwede natin sabihin, sana sinabi mo, sana, pero hindi naman natin alam kung gaano yun kadali para sa isang biktima na katulad mo.
Yes po. Opo. Ang hirap po kasi talaga sabihin. Kay, sa kanya, lalo na sa kanya, kasi hindi talaga kami okay. And masama loob ko.
Mm.
Dapat, tinatanong niya ako kung anong nangyari dun sa guy na napuntahan ko.
Sino nagtatanong?
Dapat siya, tanong niya ako, anong nangyari nung hindi kita nasamahan? Wala, meme. Hindi ko rin na-open kay mama kasi wala na ako sa mood talaga, meme, makipag-usap kahit kanino.
Sino ang pagkakataon na yun na naramdaman na parang walang magbibigay sa'yo ng proteksyon?
Opo, wala po talaga.
Mm.
Kaya akala ko, <laughs>
Mami, ngayon narinig niyo po yung nangyari sa kanya, ano pong...
Siyempre, nagulat ako kasi bilang magulang hindi ko naprotektahan yung anak ko. Kasi hindi nga siya nag-open doon sa nangyari na yun.
Mm.
Kasi pwede naman nandito yung daddy niya eh. Pwede naman na, daddy, samahan mo ko.
Mm.
Diba? Kasi pwede hindi rin mangyari yun kung nagsasabi siya sa amin na may lakad siya o may kailangan siyang puntahan kung wala si Andrew.
Mm.
Pero hindi niya sinabi. Yun yung medyo sumama yung loob ko na may nangyari sa kanya nang hindi ko alam.
Parang ang mensahe ng nanay mo, parang sa mga pagkakataon, hindi lang boyfriend mo ang pwede mong asahan, nandiyan yung tatay mo.
'Di ba?
Yes.
Kunyari, kung gusto mo ng kasama, kailangan mo ng kasama, hindi lang boyfriend, nandiyan yung tatay mo na hindi siya magdadalawang isip na samahan ka para maprotektahan ka niya sa mga ganong pagkakataon.
Kasi,
Pero hindi mo yun kasalanan.
opo. Yes, ma'am.
Hindi mo siya kasalanan.
Ano po kasi ako yung type ng tao na pag may problema yung isang tao or kahit sila mama, hindi ko na dinadagdagan kasi buong buhay namin pinoblema na nila eh. Dadagdag pa ba ako? Eh, malaki na ako, 18 na ako.
Alam mo, pero assignment nilang problemahin tayo. Laging sinasabi niya ng mga anak na ayoko nang magbigay kasi namomroblema na yung mga magulang.
Pabigat, ganon.
Hindi. Kailangan mong ibigay yung problema na yon at ibigay mo sa kanila yung pagkakataon na masolusyonan kasi sila yon bilang magulang. 'Di ba? May mga bagay na ang tanging assignment mo bilang anak ay magpakaanak. At ibigay mo sa mga magulang natin, sa mga magulang nyo, yung pagiging magulang. Bigay natin sila ng pagkakataong maiparamdam, magawa yung mga assignment na yun sa kanila, di ba? Hindi mo kasalanan yung nangyari sa'yo, di ba? Ikaw ay biktima. Ikaw ay biktima. Pero napag-uusapan lang natin yung pwede kang tumakbo sa mga magulang mo, pwede mo silang kausapin. Yung ganun. Para hindi mo maramdaman na ikaw ay nag-iisa. Kasi yun ang isang bagay na dapat hindi mo maramdaman matapos mong maranasan yon. Hindi ka nag-iisa. Kailangan mo ng suporta at merong magbibigay sa'yo ng suporta. Kaya wag kang mawawalan ng lakas. At saka yung boses mo kailangang marinig eh.
Tama.